Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay birthday nga no ni Kuya Roel. Talagang sinurprise siya ng buong Kalingap team. At syempre, hindi mawawala ang pasabog na surprise ng Kalingap team na si Miss Reychelle. Hindi kasi inaasahan ni Kuya Roel na nandun pala si Miss Reychelle. Naiyak pa nga si Kuya Roel dahil sa surprise na ginawa ng Kalingap team, lalong-lalo na nung paglabas ni Miss Reychelle. Paglabas nga ni Miss Reychelle ay may dala-dala itong cake, kaya lalong na-touch si Kuya Roel. Pagkatapos naman nito ay may prepare pala si Miss Reychelle na long sweet message para sa birthday ni Kuya Roel. Kaya nung binasa niya na ito ay talagang kinilig si Kuya Roel sapagkat hindi niya akalain na yung mga sinabi ni Miss Reychelle ay masasabi niya sa harap ni Kuya Roel. Pagkatapos naman nito ay nag-hug ang dalawa. Nung nag-hug na si Kuya Roel at Miss Reychelle ay sobrang kinilig ang mga tao doon at ang buong Kalingap team. Sapagkat parang first time nga nila na mag-hug ng ganito kahigpit. Kitang-kita naman na tuwang-tuwa din si Kuya Roel at Miss Reychelle at sobrang saya nila nung moment na iyon. Kinakabahan pa nga daw si Miss Reychelle nung dineliver niya ang message na yon. Ngunit syempre ginawa niya ang best niya nang sa ganon ay mapadama kay Kuya Roel na importante si Kuya Roel lalo na at birthday yon ni Kuya Roel.
So yan, tatalikod ka. Oo, talikod ka. Okay. Yan. Oh, wait lang. Pikit mo muna mata mo. Sabay harap ka dito sa amin. Yan. Ito. Oh, yan.
Happy birthday to you!
Insan, happy birthday!
Bro, happy birthday bro.
Bro.
Bro, naiyak siya.
Hindi siguro in-expect na mayroong <laughs> maghahanda sa kanya ngayon.
Grabe. Hindi siya, hindi niya na-expect.
<laughs> Grabe.
May nakakadala bro.
Ano message mo? Ba't ka naluluwa, Insan?
Ano po? Masaya. First time ko.
Ah, first time mo?
First time ko mag ano.
Ay, grabe.
Magkaroon ng ganito.
May isa pa kami surprise. Ayan, oh.
You're the one who never lets me sleep.
Ay, grabe.
Through my mind down to my soul, you touch my lips.
<laughs>
Thank you. Grabe. <laughs>
Your love is like the sun that lights up my whole world.
Ba't may ganun? Di ko na yan. Ano yan? Yan yung symbol? Symbol?
Maraming salamat po and salamat po sa lahat.
<laughs> Di ka pa rin maka, ano?
Hindi ko na may isa-isa.
Di ka pa rin mat...
Ah, meron akong message sa
Ay, may message. Sige, sige.
Grabe talaga.
um, happy birthday and syempre more birthday to come. And may all your wish come true. Pagpatuloy mo lang ang kabaitan mo tsaka pagtulong sa kapwa. Stay what who you are. Tsaka, syempre, sa lahat ng desisyon mo sa buhay, pag-isipan mo mabuti dahil yun ang mahalaga. Lagi kang mag-iingat every time na aalis ka or uuwi. And when I think about my favorite favorite memories, you're always part of them.
Ay, grabe.
I honestly I don't have words for how happy I am. But all I know is that I'm glad I met you and
Naluluwa si Reychelle. Iiyak na yan.
and got to be with you. Always remember that I appreciate you and every, everything <laughs> what you do. Thank you for your kindness and <laughs> being <laughs> understanding person. Kinakabahan ako. Anyways, congratulations being top one charity vlogger. And by the way, happy birthday ulit.
Yay!
You're
Pagkatapos naman nito ay kinantahan din nila si Kuya Roel ng happy birthday at nag-blow na nga ng cake si Kuya Roel. Marami ring handa doon si Kuya Roel at meron pa ngang lechon doon na talaga namang napakasarap daw. Pagkatapos naman nito ay nag-usap din si Kuya Roel and Miss Reychelle at sabay pa nga silang kumain. Habang kumakain din sila ay sinusubuan ni Kuya Roel si Miss Reychelle ng lechon. Nung una ay parang ayaw pa nga ni Miss Reychelle, ngunit sa huli ay pumayag din ito. Kaya naman kinilig ang lahat na nakita nila na subuan ni Kuya Roel si Miss Reychelle ng pagkain, sapagkat napaka-sweet naman talaga nitong dalawa. May mga banat pa nga si Kuya Roel na talaga namang nagpakilig kay Miss Reychelle, sapagkat pinaparating niya sa mga banat na to na si Miss Reychelle daw ay talagang hindi niya papaiyakin.
Diba?
Ay! Uy! Tikman mo na. Yung isa pa.
Makagat ka lang ng konti. Sige na. Sige na. Ito lang. <laughs> Hindi. Kagatin mo lang. Liliit yan. Okay.
You're the one who never lets me sleep.
Sige na.
Bata.
Sige. Ayan. Ito gusto mo. <laughs> Busog ka na?
Ito gusto mo.
Okay lang yun. Sobrang saya ko talaga.
Ako din.
Hmm? Ano?
Saya ka?
Oo naman.
Gaano kasaya?
Sobrang saya. Hindi ko din in-expect nandito ka. Kaya pala wala kang paramdam sa ano.
Siyempre, ganun dapat.
Pupunta na sana ako mag-isa lang kasi yun nga, ano ka, nag ano ka, naggawa ka ng activity. Sobrang saya ko, Reychelle, ng ano, sinurprise nila ako. Yung nakita ko yung K-Boys, yung Team Kalingap, talagang sobrang saya ko. Pero mas lalong sumaya nung ano, nung lumabas ka na.
Through my mind down to my soul, you touch my lips.
Oo, totoo, talagang hindi ko in-expect yun na andun ka pa sa unahan. <laughs> Kasi yung nakita ko pagbukas ng ano, ng blindfold is ano lang, sila lang. May ano pa pala, may special pa pala na ano, bisita. Oo naman.
Special.
Reychelle, sobrang saya ko ngayon.
Bakit ka masaya? Paano yung saya?
Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo.
Oo, literal na sobrang saya ko ngayon. Hindi ko in-expect. Daming nag-effort dito. Ah, talagang na-appreciate ko yung effort nila dito. Pero nung lumabas, ay grabe.
Mahal kita pagkat mahal kita.
Sobrang, sobrang saya talaga. Nag, ano ka ba, nagdala ka pa ng cake.
Iniisip nila ay hindi mahalaga.
Siyempre, pinapabigay ko sa inyo.
Pinapibigay.
Mahal kita maging sino ka man.
Thank you ha. <laughs>
<laughs> Surprise yun.
First time ko mag ano dito, mag-celebrate sa Daet. Eh, first time ko ding mag-celebrate na kasama ka. <laughs> Akala ko ba may ginagawa ko?
Siyempre, ano lang yun, props lang.
<laughs> Props.
Props.
Ay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Bye!